Nalipat naman tayo ng eksena sa High City Military Department Temporary Station. Sa pagbaba nila General Hong sa sasakyan, ay agad nitong inutusan ng militar na kunin nila si Black Panther sa truck at ang mga bangkay na iyon at dalhin sila sa departamento ng militar at huwag nila silang galawin. Ngunit sa kinikilos ni General Hong ay napansin naman ito ni Qin Shaoxiang kaya magtatanong siya sana kung bakit biglang napalitan ang mood nito. Sa mga oras naman ito ay naging seryoso si General Hong at kanyang sinabi kay Qin Shaoxiang ayon sa kanyang impormasyon tungkol sa sakuna sa minahan na kinasasangkutan ng mga magulang ni Li Yi. Ang ng group ay, higit sa lahat ay kailangang magbayad ng kaunting kabayaran, bakit umabot pa sila sa pagpatay para patahimikin ang mga saksi? Saka, ang mga assassins ngayong gabi ay malinaw na kinokontrol ng ilang uri ng hindi kilala, ang ng group na ito ay may mga seryosong issue. At makikita naman natin si Black Panther pati na ang bangkay na dala ng militar. At sarkastiko nitong sinabihan si Qin Shaoxiang na kung talagang may kinalaman ito kay Ning Donghao, mahihirapan siya sa pakikitungo sa kanya, kaya mas ligtas na ipaubaya sa militar ang mga follow-up na usapin. Bahagyang ngumisi naman si General Hong. At dagdag pa nito na kailangan niya ring gamitin ang bagay na ito para makakuha ng pabor kay Li Yi para sa militar. Ngunit nalipat naman tayo ng tagpo na kasalukuyang nag-uusap pa rin ang dalawa. Nagsaad naman si Li Yi at sinabihan niya si Qing Tian na pagkatapos niyang makumpleto ang pagsubok ng ikatlong antas, mas makakaasenso pa ba ang lakas niya? Agad naman na ipinaliwanag ito ni Qing Tian na ang pagsulong sa itaas ng B-rank ay nagiging mahirap. Hindi siya may promote ng pangatlong antas ng pagsubok sa isang A-rank, maaari lamang itong hayaan siyang makakuha ng gamot at armas na mapagkukunan ng Sky Tower. Sa nalaman naman ng ating bida ay hindi naman ito nanghinayang bagkus naging interesado pa ito sa mga nabanggit ni Qing Tian na gamot at armas. Kaya itinanong nito kung marami bang armas doon. Ngunit wika naman ni Qing Tian na kung balak ng ating bida gamitin ang mga ores ng armas upang tulungan ang sangkatauhan, pagkatapos ay maaari niyang sabihin na ang mga ito ay hindi mauubos. Dahil dito ay ikinatuwa ni Li ito at kanyang sinabihan si Qing Tian na kung gayon ano pa ang hinihintay nila, simulan kaagad ang pagsubok sa ikatlong antas, subalit natigilan naman si Qing Tian sa paglalakad. Nakita naman ito ng ating bida kaya agad nitong itinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Agad naman ipinahayag ni Qing Tian kay Li na may dapat siyang sabihin sa kanya, pagkatapos ay maaari siyang magpasya kung gusto niya o hindi magpatuloy sa ikatlong antas ng pagsubok. Sinabi niya noon na ang buong kahaliling dimensyon ay isang prison na mas malaki kaysa sa kanyang mundo, at ang prison na ito ay may tatlong layer mula sa labas hanggang sa loob. Ipinaliwanag naman ito ni Qing Tian. Ang pinakalabas na layer ay mayroong B-level at mas mababang mga kriminal, na kung saan ay ang lugar ng ating bida kumukonekta sa kasalukuyang mga dimensional na portal.
Ang gitnang layer ay mayroong S-level at isang A-level na mga kriminal, na kung saan ay ang lugar na konektado sa Level 2 portal. Ang panloob na layer ay nagtataglay ng pinakamataas na seguridad na mga kriminal, na ang antas ay lumampas na sa kanilang mga klasifikasyon ng tao, sila ay, ayon sa pagkakabanggit, General, Gate Lords at Monarchs. At ang misyon ng kanyang Entropy Annihilation Clan ay bantayan ang gate ng Otherworld Prison at pigilan ang mga kriminal na makatakas. Ngunit napahawak naman sa mukha si Li Yi at sinabihan niya si Qing Tian na kung totoo ang sinasabi nito, kung gayon bakit lumitaw ang interdimensional portal na iyon. Agad naman ipinaliwanag ito ni Qing Tian. Dahil lumitaw ang isang traidor sa loob ng kanyang Entropy Annihilation Clan, nakipagsanib puwersa siya sa mga panloob na patong ng pinakamaraming kriminal na seguridad at naglunsad ng kaguluhan. Tinatangka nilang kunin ang kontrol ng gate ng Otherworld Prison, at sa gayon ay makatakas sa malupit na kapaligiran ng pamumuhay ng Otherworld Prison. Nang makitang hindi na mapipigilan ang kaguluhan, wala siyang ibang pagpipilian kundi pilitin na isara ang tarangkahan ng kulungan ng Otherworld, at maghintay ng reinforcements. Ngunit sino ang mag-aakalang pagkatapos ng 10-10,000 taon, wala pa ring reinforcements, at ang aking enerhiya ay unti-unting hindi na makayanan ang selyo. Sa wakas, 10 taon na ang nakalipas, nabasag ang pinakalabas na tarangkahan ng kulungan ng Otherworld, at lumitaw ang interdimensional portal. Dahil dito ay naliwanagan naman si Li sa mga ipinaliwanag ni Qing Tian. Ngunit napakamot ito sa ulo at wika pa nito na ano ang direktang koneksyon nito sa pagpasok niya sa ikatlong antas ng pagsubok ng Sky Tower. Sarkastiko naman na sinabi ni Qing Tian kay Li dahil kapag nakumpleto niya na ang ikatlong antas ng pagsubok ng Sky Tower, siya ay tatakpan ng marka ng kaluluwa ng Entropy Annihilation Clan, ibig sabihin siya ay magiging kalaban at puntirya ng lahat ng nilalang sa Otherworld Prison. Ngunit wika naman ni Li kay Qing Tian na nag-aalala ba siya sa kanya, kaya ang ibig niyang sabihin ay, sa sandaling mabuksan na ang Level 2 portal, hanggat wala pa siyang tatak ng kaluluwa ng kanilang Entropy Annihilation Clan sa kanya, ay hindi siya papayag na panoorin lang sila at habulin ng mga nilalang na lumalabas dito. At magtago na lang sa isang sulok at panoorin ang hailungsod na nasadlak sa paghihirap at pagdurusa. Kaya agad itong tumalikod at inaya na niya si Qing Tian na pumunta na sila sa ikatlong antas, kahit siya ay hindi saint. At sarkastiko nitong sinabi na hindi siya tatakas at maghihintay ng kamatayan na parang duwag, kahit na mas malakas ang kalaban sa kanya, ay pipiliin niyang mamatay habang nagcha-charge pasulong. Sa sinabi naman ng ating bida ay ikinagulat naman ito ni Qing Tian. Ay sinabihan niya ito na medyo mayabang na siya na little punk kaya siya din ay magiging mayabang kasama niya.
Subalit agad naman itong sinang-ayunan ng ating bida na tama yan, yan ang tamang paraan ng pagsasalita ni Qing Tian na hindi bagay sa kanya ang pagiging seryoso dahil nagmumukha itong tanga. At sabihin nito sa kanya, kung anong tinawag nito sa kanya ng Little Punk na hindi bagay na hindi niya masyadong gusto. Ngunit iniliis naman ito ni Qing Tian na baka nagkamali lang ng narinig si Li Yi. At ilang sandali lamang ay pumasok na sila sa portal patungo sa third level. Sa kanilang pagpasok ay agad na ipinahayag ni Qing Tian kay Li Yi na ito ang ikatlong antas, na siyang pangunahing lugar din ng buong Sky Tower sa dagat ng mga kaluluwa. Ang lugar na ito ay nagtitipon ng mga pira-piraso ng kaluluwa ng hindi mabilang na mga magiting na espiritu ng mga namatay sa labanan sa milenya. Maaari niya lamang ganap na makontrol ang Sky Tower kung makuha nito ang kanilang pagkilala. Kahit na ang prosesong ito ay magiging napakasakit, ang baptism na ito ng mga kaluluwa ay ang tanging paraan para makuha niya ang kanyang pangalawang kasanayan sa Shadow. Sa narinig naman ni Li Yi na makukuha niyang second skill ay agad nitong itinanong kay Qing Tian kung anong klaseng skill ang makukuha niya. Agad naman sumagot si Qing Tian na ito ay isang kasanayang awaken pagkatapos na ang kaluluwa ay pinainit, at ito ay iiba sa lahat ng na-awaken. Tulad ng nakuha ni Qing Tian ay Shadow Clone, na nagpapahintulot sa kanya na hatiin sa maraming mga clone upang makipaglaban. Kahit na ang kanyang pangunahing katawan ay nawasak, hangga't nananatili ang alinman sa kanyang clone ay hindi mapapawi ang kanyang kamalayan. Subalit wika naman ni Li Yi kung ano na ang nangyari sa kanyang totoong katawan. Agad naman sinabi ni Qing Tian na baka andan pa siguro at dahil sa tagal din ng panahon baka ito'y naging abo na. At kasabay na rin itong inutusan si Li Yi na bilisan niyang pumasok, iniisip niya ngayon kung anong klase ng husay na kanyang makukuha. Dahil dito ay ngumiti si Li Yi na may kumpiyansa sa sarili na hindi siya nito bibiguin. Sa oras na ito ay nag-umpisang maglakad na rin ang ating bida ngunit wika naman ni Qing Tian sa kanyang sarili na hindi siya nito binigo kailanman. Baka ang ma-awaken niya ang isang kasanayang ganap na kakaiba sa kanila. Sa paglalakad naman ni Li Yi ay unti-unting lumilitaw ang mga souls fragment sa kanyang paligid. Sa sandaling ito ay medyo napalayo na rin si Li Yi sa kanyang paglalakad ay lalo pang dumarami ang paglitaw dito ng maraming soul fragments. Agad naman napatigil si Li Yi sa kanyang paglalakad at akma nitong hahawakan ng isang soul fragment. Ngunit sa kanyang paghawak ay bigla na lang itong nadurog ng hindi malamang dahilan. At ilang sandali lamang ay biglang nag-iba ang ekspresyon ng ating bida dahil naapektuhan ang kanyang isipan para makaramdam ito ng sakit ng ulo. Nakita naman ni Li Yi ang mga nangyari noon.
At naririnig nito ang kanilang sinasabi na kahit na walang nakakaalala sa kanilang Entropy Annihilation Clan, dapat nilang bantayan ang gate ng Otherworld Prison hanggang kamatayan, kahit ang kanilang kakayahan ay ang pinakamababa, at sinabi pa ng isa na hindi siya duwag. At isa pa ay walang sinumang nakatayo dito ang natatakot sa kamatayan, talagang hindi nila sila hahayaang lumaban hanggang sa kamatayan. Dahil dito ay napahawak na sa ulo si Li Yi na parang sasabog na ito sa labis na sakit ng kanyang ulo. Ngunit ilang segundo lang ay naging kalmado na rin si Li Yi at nakita nito ang labanan na kanilang pinagdaanan sa tagal ng panahon. Isang labanan na hindi alam sa labas ng mundo. Subalit ikinabigla naman ito ng ating bida dahil nakita nito na unti-unting naglalaho ang katawan nila. Hindi naman mapigilan mapalingon sa likod si Li Yi dahil parang may maling nangyayari. At sa kanyang naiisip ay tama nga ang kanyang hinala na may mali ngang nagaganap. Dahil ang mga kaluluwang naglaho ay bumubuo ito ng malaking version na kagaya ng ating bida. Bigla naman nagsalita ito na tingnan ni Li Yi ng mabuti, kung sino sa mga taong namatay sa labanan dito ang walang lakas na higit pa sa kanya. Napangisi naman ito at pangmamaliit nitong sinabi na siya ay isang B-rank lamang, ni wala siyang mga kwalifikasyon upang lumahok sa digmaang ito, bakit pilit na makisali sa gulo? Agad naman sumagot si Li Yi na tama ang kanyang sinabi na siya ay isang B-rank lang lamang. At sarkastiko nitong sinabi na mayroon din mga tao na gusto niyang protektahan at may mga paniniwala siyang gusto niyang panindigan. At sabay magpakawala ito ng killing intent na talagang seryoso siya sa kanyang binitawang salita. Subalit natawa naman ito at sinabihan naman siya nito na hindi ba iniisip ni Li Yi na katawa-tawa ang mga sinasabi nito at kanyang inilapat ang kamay nito hudyat para ito'y umatake. Ngunit naging alerto naman si Li Yi at sinabihan niya ito na tumawa lang ito kung gusto niya. Agad naman tumalo ng ating bida para sabayan ito. At sarkastiko nitong sinabi na kahit na ang kaaway ay 1,000 o 10,000 beses na mas malakas kaysa sa kanya ay hindi siya tatakas, lalaban siya hanggang dulo. Kahit na ang kanyang hamak na lakas ay maaari lamang pukawin ang maliit na alon sa malaking alon na ito, at makikita natin ang ginamit na kapangyarihan ni Li Yi para lang atakihin ito. Sa kabilang banda ay habang nakatayo si Ching Tian ay meron itong naramdaman. Dahil ang matinding emosyonal na pagbabago-bagong ito ay maaaring galing ito kay Li Yi.